Ano nimo? Ay nakaw ba?
Yan, isa rin katambag mo dyan.
Ah.
Maayong adlaw mga boss, for today's video, uh, mag-prepare ta aning mga kailangan na nato no before ta moadto sa Butuan. Yes, moadto tag Butuan mga boss kay moatubang na ta para official na ta nga you know na, you know na. <laughs> Mamanhikan ta bitaw mga boss. So karon uh, magkuha ta og baboy diri dapit sa unahan lang gamay sa mua diri sa uh, Consolacion. So kaning uh, isa diri nga pa kuan sa atong wala kaning lalaki, so mo ni tag-iya. Ug kaning mogawas ron diri mao ni ang excited kaayo nga moihaw sa baboy. Yan, motudlo siya nga diha dadapita. Ayan, mo ni ang badi-badi nga si ang huyab si Badong katulugon pa kayo. So uh, pwede na ta diri-diri na ta mo bayad na ta og sa atong balance sa baboy. So hapit eight mil ang atong balance kay nagdown ta og singko mil. Gibalot na ni ate ang atong gipalit nga isa ka sipi nga tundan. Kung nisulod na siya sulod kay wala man siya nisulod sa gawas ug mao ni niya ang tundan. Gihatag na nato sa atong mama kay basig malimtan. O gidawat na na sa akong mama. Ayan, marag nagluya akong mama o gihatag ni Badong ang Manila paper siyang papa. Ayan, bandura nagluya di akong mama kay gigutom. Gigutom nagtanaw sa baboy nga wa pa nahimong litson. Te, pilak meron ng te. Ah, dara dara te, oh, eh, palang na te. Ah, one to, one to, one to, one to, one to. Ah, basta mo na dong. <laughs> Ah, nakisyoso po diri ang atong amigo ni katawa siya kay naigot siya sa kamera. Ingon siya, birthday ba na nako, anak ko, birthday ra sa among itoy og anniversary sa among baboy. Ayan, gitanaw na akong baboy kung okay pa ba, wa ba nakaikyas. Ayan, secure na secure adto yun ang but.
Oh, na pong uling na ng lamas, fights na. <laughs> Ko, lamat ko la. <laughs> Thank you, te. Merry Christmas.
Ayaw ko kay Pasko pa kay ko kol, ayaw ibalhin ang birthday sa Pasko. Anga nimo kol oy, ug madto tas kabantian og nana babuta din ta diri nag-usap-usap dara akong auntie. Ayan, hastang pa. Pero minti gani siya mabisi dara may gaga nag-hi pod siya akong mama nag This is it, pansit. Ayan, alas bisag alas dos pa mi molarga, alauna nagsapatos na daan kay hasta grabe ka excited. Ayan, nagsapatos, ah, gamit yun na ato ang nakakusgang sapatos diha. Ayan, ayan, ay kulba-kulba dong kay mo nang gisudlan. Ah, mo na ni naabot na tanan natong kauban og kaning van nga atong gipakyaw. Ayan, murag ah, murag excited na tanan, gi-check na nato unsay ato nalimtan. Ayan, shout out sa sa mga bata diri nga dili makauban og Butuan kay ibili na rin sila sa Mawab kay luoy kaayo. Mobalik ra pagkahapon ug manabot na mi diri sa Mawab. Gibili na namo ang mga bata, so diri na pud na sila magdula-dula. Ayan, ayan, manulod sa ta kay mga pi. Ayan na yung iro. Ah, nag-isyuso pud ang iro nga nasa rooftop. Okay, na murag wala na, wala na mabilin. Ah, okay, outfit check, sirado pak.
Hastang sa kuha sa akong uncle kay abi niya chicks nga hastang gwapaha, hastang taasa. Sus di ito igugan di siya. Gikan sa Mawab mga boss, ah, first stop over nato diri sa gasolinahan diri sa Trento. So quarter to five pa mo nangitngit pa inyo makita.
Uh, alas siyete na. So after two hours gikan sa atong pag-update kanina katong ngit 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 pa. Oh, nanghapit na pod may gasolinahan kay mag-C R na pod. Kay murag napay almost two hours pa ang among daganon. Kami diri sa Bayugan City. Padog Bayugan City. Ayan. Karang mga kauban, mo na among sakyanan uh, girentahan. Ayan, hapit na gyud ta. So wala na to na kuan ganina na update ang uh, sugad gabi, wala na to na update ang gikan pagkuan sa lechon, pagtuyok sa lechon og pagkuha ganina kay uh, siyempre nagdali nami ganina og gabi pod uh, nagka-problema ta sa sakyanan kay uh, supposedly dili unta ni mao gyud ang among girenta, uh, gibook nga una nga unit. So na may mga changes wala nagkasinabot. So karon uh, mo ni ang final nga nakuha. So salamat dahil sa mga kuano sa atong mga nagtabang nga nakakuha, uh, nga nakakita ta ni nga unit. Kabos J R sa Tay Gagaw, kay Junel, kay Harin, yan kay Jason. Sila nagkontak ani tanan para makaabot gyud ta ring lugar.
Ug naabot na gyud mi diri sa Dulag, Butuan. Ayan to akong partner niling uh, automatic na sa akong uncle. Mo ni siya tig tadtad sa lechon. Ayan. Hastang bisiya sa akong uncle. Ayan. Punit punit mo diha kay way kontra. Ara nagstorya na sila sugod sa likod akong mama oh.
Ni ni isa ni ni Len. Abot ni Bebe Isaac.
Oo. Apoy kuan, apoy kagungkong sa
Panabi na ko na to siya. Sa kadugay na naminyo jud akong anak, di na ko palit og pansimbag kay nana gid abot na.
Taga kaumangan siya nga S R M, engineer pa. Ano nino? Anak ka ba?
Yan, isa rin katambag mo diyan.
Ah.
Ug diha may kang puyo pagtanom og bisag duha ka punuan lang lubi. Ayaw jud og pabungaha. Sangguti gyud. Suka ka, suka ka. Kay panahon buybuyon kay ina nimo nga tuslo kay kas puso ka.
Lakay kabalos!
Oh.
Lakay kabalos!
Ma maula po diya mama. Maula po diya mama kay mo apir bitong tuslo.
Ay.
Ikaw dyan, mana mana ikaw dyan. Salili ko na ko. Ah, tuslo kay kas puso ka.
May hapon, may hapon, ah wala na to na update kanina no paglakaw. Kaya murag simi simi nakainom ta gamay. O, karon ah naa ta diri sa Nabunturan, Petron. Kay nangihi ato mga kauban. Ayan. Ayan, mo na mong sakyanan. Nangihi mi, nangihi. So okay na, okay na atong paminaw. Pa uli pa ta padug Davao. So grabe ka fighter sa atong ligid no. Ayan, mo na atong ligid oh. Mangga kayo bulldog. Mags. Kapila mao igo og mga lubak-lubak dito sa Bunawan pero fighter kayo, wag gani kon. Wag yung mga paksi, wag yung mga laksi. Grabe ka fighter atong ligid o atong driver.